Good morning mga inday, ako dai Surby, katabang diri sa Saudi Arabia. So maginahinay ta day no kay gabi naman ko dire, alas dose na sa tungang gabi day no, maginahinay sa tag istorya ta dire kay madungog sa tong amo day ba. So kani day, kaning video ni day kay nabuntag pa ni day, sayo sa buntag mao ni akong daily routine dire day, manglimpyo ta sa hagdanan. Ang gusto gyud unta sa akong among bayi day kay buhusan ako nagtubig day, mangbubuo day ba ako ana siyang liguon day. Karon nipalag akong among laki day kay basi daw makadisturbo mi sa nagrenta sa baba day ba. So di lang daw buhusan og tubig. So nag-decide ko day nga ako na lang mapan siya day. Sus, gitawag man ko sa akong alaga sayo man kay ni mata day, alas siyete pa day ni mata na akong alagang laki day. Sus, nakamata ni akong alagang gamay day. So kinahanglan pa nako siya patulogon og balik. Human ako patulog day, nang laba pa ko day. So wa ko katiwas og limpyo sa hagdanan day. Ako asa nang gipatuyok ang washing day, dayon manampay ta day kay kaning pultahan day akong gisure day nga di ta mapadlakan sa ato ang alaga day. Kay kaning akong alaga nga laki day, iyan ang ilak day, iyan ang isirado. Kapila na na nahitabo day nga padlakan ko niya sa gawas day, magsige ko og panuktok. May na lang gani kay naiyang amahan nga magtan-aw makaabli sa kuwa. Kay kung sila na lang duha nya kami ra tol masarad-an, unsaon na lang nako, unsaon na lang namo ang mga bata, unsaon ang pag-abri nga naa ra ba mi sa third floor nya walay laing agianan. Lisod kaayo kung moagi sa bintana kay puting taas ang bintana, lisod kaayo puti yung taasa. Mao nang ginasiguro jud nako day nga di ko mapadlakan sa akong alaga. So padayon ta day no, gitiwas nako na ako ang hagdanan din na nga malimpyuhan kay perti yung pagkaabuga day, reklamo na akong amo kay abog lagi daw kayo. Ang gusto mo gusto ko ang buhusan ako na nya lisod man kayo unsaon pagbuhos, basig moreklamo lagi daw ang sa kapitbahay ba kay basig madisturbo kay Biyernes baya. Ato na lang gimano-mano nagtrapo day no kay para malimpyo gyud siya day, para pag-abot sa akong among bayi o limpyo na gyud, dili na siya kailangan nga buhusan pag tubig. Ug mao lang to day, amping mo kanunay, ampingan gyud nato atong lawas day kay ato ang kapital baya, ato ra yung lawas day. Lisod kayo og magsakit ini sa abroad day. Way laing mutabang sa imo, imo ra yung kaugalingon day. Kinahanglan gyud ta magamping kay lisod na kayo magkasakit ta. Ug mao lang to, amping mo kanunay, amping gyud mo. Bye bye.